A day in my life as a mother na kailangan kumayod para magkapera. For today's video mga Mars, ako ay magtatahi na naman ng bag. Ang mga kulay ng aking bag mga Mars ay mga matitingkad na kulay dahil ito lang naman ang available ko. Hindi madali ang pagtatahi mga Mars, nakakapagod din. Kailangan talagang sukatin ang tela at ang fiber para pantay. Maganda din kasing lagyan ng fiber mga Mars dahil napakalambot yung bag. Ewan ko ba mga Mars, hindi pala madali ang pagtatahi kasi tuwing nagtatahi ako, sumasakit yung mga paa ko at napapagod ako. Ganito talaga tayo mga nanay, kailangan talaga natin gumawa ng paraan para may pagkakitaan tayo kahit sidelines man lang, di ba mga Mars? Kailangan natin tiisin dahil ganun talaga ang buhay mga Mars kapag naging magulang ka na. Kailangan ko na kasing kumayod mga Mars dahil yung daddy namin nagkasakit. Alam niyo ba, talagang napakalungkot nung nag-hospital yung daddy namin. Pinagdasal talaga namin mga Mars na gumagaling siya. At syempre, hiningi ko kay Lord na dapat pagalingin siya para makita naman kami. Alam niyo ba mga Mars, hindi pa kami nagkikita ng aming daddy. Matagal na kaya, mga walong taon na. Hulog talaga siya ng langit para sa amin ng aking anak. Alam niyo ba, napakabait niya. At syempre, paano ba naman, sino ba naman ang hindi mapamahal sobra sa kanya? Sobrang mabait at napaka-supportive at good provider na rin. Kaya mahal na mahal namin siya. At sabi ko sa kanya na willing ako mag-alaga sa kanya na walang kapalit. Kaya yung na-hospital siya mga Mars, talaga naman, iba talaga naramdaman ko, para ako nabagsakan ng langit, na sobrang mabigat ang aking pakiramdam na talagang lungkot na lungkot ako mga Mars, lalo na malayo kami at wala ako masyadong update sa kanya. Talaga naman mga Mars, buti na lang uh, pinakinggan ni Lord ang pinagdasal ko na habaan pa ang kanyang buhay. Kaya ngayon, nakita ko na okay na siya. Talagang gumagaan na naman ang aking feelings mga Mars at sumasaya na naman kami ng aking anak dahil okay okay ang daddy namin. Pero yun nga lang mga Mars, kailangan na talaga niyang mag-relax, hindi na siya pwede magtrabaho. Kaya ngayon, ako mga Mars, kailangan ko na rin kumayod para magkapera din ako at syempre, ma-provide ko rin ang pangangailangan ng aking anak dahil yung daddy namin, hindi na siya nagtatrabaho mga Mars. Pero kahit ganun mga Mars, no? Naku, mahal na mahal namin yon. At syempre mga Mars, ilang taon din naman siya na uh, sa amin. Kaya inintindi ko lang yung mga Mars at gusto-gusto ko na nga na pauwi na siya dito. At sabi ng aking anak na wish niya na yung December makauwi siya. At sana naman mga Mars, dito na siya talaga mag, ano, tira for good, no? Dahil pinapangarap namin dalawa ng aking anak na uuwi na siya mga Mars. O siya nga pala mga Mars. O ayan, oh, malapit na tayo matapos. Alam niyo ba yung nag-edit ako nito? Talagang antok na antok na ako. Pero kailangan ko mag-edit para ma-post ko ito. Dahil wala na talaga akong nai-post ng mga video. At syempre mga Mars, no, dati mga pedicure yung mga video ko at sikat na sikat ako nun mga Mars. Tapos kumikita ako sa Facebook, pero ngayon hindi na kasi ako nagpe-pedicure kasi ano na, matanda na ang mata ko mga Mars, nag-eyeglass na ako at feeling ko talaga parang baka masugatan ng aking client kaya hindi muna ako nag-pedicure. So yung ito na lang muna ako magtatahi. Kaya mga Mars, hanggang dito lang muna ang aking pagsasalita dahil syempre antok na antok na rin ako mga Mars at maraming maraming salamat sa aking mga, sa panonood ng aking mga video at maraming salamat din sa pakikinig ng aking kwento. So ayun na nga mga Mars, bye-bye muna hanggang sa muli kong video at panoorin nyo ang hanggang dulo mga Mars. At syempre kung nagustuhan niyo ang aking video, paki-share na lang po at paki-like na lang. So yun lang muna mga Mars. Maraming salamat. God bless.